Alright. So, meron lang akong maliit na revelasyon tungkol dito kay Chupaeng, ang ating magiting na idol ng bayan, Senador Raffy Monyo Turbo. Kasi 'di ba, alam naman natin na yearly March, no, nagse-celebrate ng kanyang birthday si Senator Raffy Tulfo. As a matter of fact, this year, pati yung mga senador is nakiisa sa pagbati ng happy birthday kay Raffy Monyo. Kaya lang, alam nyo ba na nung pinakasalan ni Raffy Monyo si Jocelyn Pua twice, alright, twice, ang inilagay niyang birthday is October 15, 1955. Well, according kay Miss Julie, the real wife and the legal wife, ang birthday ni Rafael Tulfo is March 12, 1960. Kaya nga yearly, di ba, March sila nagse-celebrate. Not October. Pero paanong nangyari nang inilagay mo sa marriage certificate nyo nung pumirma ka dun is October 15? Why? And another thing, ano bang pangalan ng ginamit mo? Kasi sa marriage certificate niya kay Jocelyn Pua, ang nakalagay lang doon is Rafael T. Tulfo. So hindi natin alam if it is Tanko or Teshiba. But the birthday is really naka-indicate October 15, 1955. Taliwas ito sa tunay na araw ng kapanganakan mo na March 12, 1960. And another thing, nung nag-file ka ng Certificate of Candidacy, dahil nga tatakbo kang senador, anong pangalan ang ginamit mo? Is it Rafael Teshiba Tulfo or Rafael Tanco Tulfo? Because sa pagkakaalala ko, nung nag-file ng divorce ito sa Amerika, si Raffy para mapakasalan si Celedonia Amos, ang inilagay niyang pangalan niya dun is Rafael Tanco Tulfo. Pero nung pinakasalan niya si Miss Jocelyn, ang inilagay naman niya is Rafael T. Tulfo. Now, the question is, anong pangalan ang ginamit ni Senator Tulfo nung nag-file siya ng Certificate of Candidacy? And another question is, anong birthday ang inilagay niya doon? Inilagay ba niya yung March 12, 1960 or October 15, 1955? And is he married? And kung nilagay niya na married siya, sino ang wife na isinulat niya?
I'm sure hindi si Miss Julie Licup ang inilagay niya. Pero kung hindi si Miss Julie Licup ang inilagay niya, sino ang isinulat niya? Is it possible na yung partner niya ngayon ang inilagay niya, which is si Jocelyn Pua? Now, kung si Jocelyn Pua ang inilagay niya doon, magkakaroon na naman ito ng conflict. Because masisilip ang kanilang married. Alam naman nating lahat na fake ang kasal ni Raffy at saka ni Jocelyn Pua. Because Raffy Monyo is not yet divorced or annulled dito kay Miss Julie. Raffy Tulfo has no record, okay, na siya ay na-annulled na or na-divorce na. Kaya nga up to this moment, up to this day, Miss Julie Licup is still the real Mrs. Tulfo. Okay, mapapawalang bisa na lang yan kung sila ay madi-divorce or mag-a-annul. Now, going back to Senado. So kung ang inilagay mong asawa mo is si Jocelyn Pua, so magkakaroon ito ng conflict because fake ang sinabit mong documents. Dahil fake ang kasal nyo ni Jocelyn Pua. And anong birthday ang inilagay mo? Hindi mo pwedeng ilagay yung March 12, 1960. Dahil sa marriage certificate mo, kung nag-submit kung required ito, I do not know. Dahil sa marriage certificate mo kay Jocelyn Pua, ang inilagay mo doon is October 15. So alam mo yun, kung si Mayor Alice Guo inimbestigahan because of her many lies, why not do the same thing dito kay Raffy Monyo? I think kailangan nating malaman unang-una yung mga basic information about him. Totoo nga kaya yung mga sinulat niya sa candidate of sa nung nag-file siya ng certificate of candidacy? And kung mga false information ang inilagay niya doon, pwede ba ito maging grounds para masuspinde or matanggal siya sa kanyang pwesto bilang senador? I do not know. I am just asking. For those of you na merong idea about that, ano kaya ang pwedeng gawin sa kanya? First, kailangan muna nating malaman kung paano siya nakatakbo bilang senador. Alam naman natin na convicted criminal dahil he was found guilty sa kasong libel. I do not know if it is, I'm not sure kung cyber libel or libel. Pero he was found guilty. So convicted siya dyan. Papaano nakatakbo ang isang convicted criminal sa posisyon sa gobyerno? And again, anong pangalan ng isinulat mo? Sinong asawa ang nilagay mo? Anong birthday ang nakasulat doon? Because alam naman natin lahat ha, pati ang birthday ni Raffy, minekos-mekos niya rin. Okay? Pati ang birthday ni Chupaeng, minekos-mekos niya. Alright? Sana no, nananawagan lang ako sa Senado, pakiimbestigahan din itong si Raffy Tulfo. Alamin niyo rin kung ano mga mekos-mekos na ginagawa niya sa buhay niya.
Alright? Kung tamang mga informations ba ang sinulat niya nung siya ay nag-file ng Certificate of Candidacy. Oh my gulay, pati birthday minekos-mekos. Kung makaselebrate kayo ng March, tingnan niyo ba yung ano, tingnan niyo yung marriage certificate ng papa at mama niyo, Maricel at saka Ralph. Ang birthday ng <laughs> tatay niyo, October. So, wag kayo magse-celebrate ng March. <laughs> Nakakaloka, pati birthday minekos-mekos. Charot.